Oh, ayan siya mga kababayan. Oh, di ba? Ang ganda ng background ni Epipanio Labrador. Napapalibutan na siya ng kanyang tawag dito. Siguro nasa loob na ito ng pugad. Mangingitlog na ang agila ng bayan. Ayan oh. Oh, mangingitlog na siya. Oh, tingnan natin kung ano talaga yung mensahe na nasaktan doon si Epipanio Labrador sa sinabi ni Baby Sara. Tingnan natin.
Kumbaga nagpahayag siya. So para maintindihan niyo po at mabigyan po natin ng matinding birada itong kanyang pinahayag, ito't panoorin muna po natin mga minamahal kong mga kababayan.
Matinding birada raw.
Alam nyo, mas masakit pa ang maiwanan ng boyfriend o girlfriend kesa ma-impeach ka ng House of Representatives.
Mas masakit pa yung iwanan ka ng boyfriend, girlfriend kaysa
So yun, nakita niyo mga minamahal kong mga kababayan, napanood ninyo na sabi niya, mas masakit pa daw ang maiwanan ng boyfriend o girlfriend kaysa ma-impeach ng Kamara.
ma-impeach ka ng <laughs> House of Representative.
No? Alam niyo mga minamahal ko mga kababayan, ito simple lang, tatanungin ko kayo. Maniniwala ba kayo na hindi masakit para kay Sara na na-impeach siya sa kabila ng kanilang mga ginawang pagharang, kanilang ginawang
<laughs> Na-impeach. Uy, nung na-impeach, wala na, void na. Oh, Epipanio. Oh, yung sinasabi mong na-impeach, ayan na, null and void na yung impeachment kay VP Sara. Kumusta ka ngayon? Saan ka ngayon <laughs> magtatago? Andiyan ka sa pugad mo. Di ba? Ang ganda ng background mo. Nagtagpi-tagping dahon ng ano yan? Ng COCO Inyote, coconut. Kasama ng mga ibon.
kumbaga diskarte para lamang pigilan. Kung makikita ninyo, kung maalala ninyo, itong mga nakaraang buwan, ginamit pa nga nila ang INC, di ba? O, nakipagtulungan pa yung
Oh. Tingnan mo, i-involve na naman yung INC. Wala, wala, wala talaga ito. <laughs> Akala ko ba Epipanio tumigil ka na? Akala ko ba Epipanio na ano ka na? Parang na ano ka na sa INC. At ba't naman, ayan, sinasabi mo na naman ang INC. Nako, kukuyugin ka na naman ng mga INC dyan. Di ba? At nakahalata lang ako sa'yo, Epipanio. Ilang buwan na ba yung face mask mo? <laughs> Ilang buwan na ba yan? Ang tanong dyan, nalalabhan mo ba yan? Ba't parang hindi mo pinapalitan yung face mask mo? Kawawa itong batang ito. Walang palit-palit ang face mask. Ano ba yan? Wala, may COVID ba dyan?
Tapos na ang COVID, no, 'di ba? Meron na nga tayo ng bakuna. Baka hindi ka nagpabakuna, natakot ka sa COVID. Oh, tuloy natin ang pakikinig sa ating birador ng bayan, si Epipanio Labrador.
Kay Sara Bulate para lamang pigilan. Ginamit pa nila yung National Peace Rally na ang katotohanan ay wala naman talagang nangyaring National Peace Rally. Kung hindi, paninira rally na kung saan nagsalita yung isang siraulo, baliw, siraulo, tanga na congressman na si Marcoleta na malaki ang mata, na sinamahan pa ng mga siraulo at mga gagong mga demonyo, mga politikong mga senador na katulad ni Bato de la Rosa, ni Bong Go at iba pa.
Paninira na <laughs> rally raw. Wala na.
Diba? So, hindi yun tumalab sa taong bayan.
Alam mo, Epipanio, wala nang bisa yung pagmumura mo. Ano na, sawang-sawa na ang taong bayan dyan sa kakarinig sa mga simple mong pagmumura. Hindi mo napapansin. Paunti ng paunti na yung <laughs> umano sa'yo. <laughs> Sa mga ginagawa mo. Nako. Bantot ng pangalan ni Labrador.
Dahil hamak naman na mas marami pa ring mga Pilipino ang gusto na talagang papanagutin itong si Sara Bulate sa kanyang pagnanakaw sa pera ng taong bayan. Yan pong katotohanan.
<laughs>
Ngayon, bakit ba nila ginawa yon? Kasi ayaw ni Sara Duterte na matanggal sa pwesto. Dahil alam nila
Oh, ito. <coughs> Excuse me. Tulog pa rin sa pangyayari itong si Epipanio Labrador. Hindi pa rin siya nagigising kung ano yung mga updates, mga latest updates. Hindi niya alam na yung lahat ng pumirma doon, may pinangakuan niya ng 100 million <laughs> para ibigay po sa kanila. Kaya ito namang mga mukhang perang mga nagsipirma doon, na naloko rin, nadali rin ng pang-i-scam <laughs> na ni na Romualdez. <laughs> Ayun na. O, nagsipirma. Pero anong nangyari? O, dahil sa hindi nagbabasa ng 1987 Constitution at saka yung Supreme Court ruling, ayun, na null and void yung impeachment. O, inform na kita. Labrador, baka hindi ka pa updated. Wala na yung impeachment, null na yon. At saka void na. Ibig sabihin, rejected by the Supreme Court. Paano na yan? Paano yung inaasahan mo? Wala na. Mananatili ka na lang dyan sa gubat forever. Yan ang sinasabi na, forever is not enough for you. <laughs> O, sige, pakinggan natin. Mali.
na tanging ang kanilang kapangyarihan ay isa sa pwede nilang gamitin para maimpluwensyahan yung sino man.
Diba? Kasi may kapangyarihan siya.
Tulog pa talaga sa pangyayari itong si Epipanio.
Pangalawa siya sa pinakamataas na may kapangyarihan dito sa ating bansa. Dahil siya nga ay pangalawang pangulo. Ngayon, maniniwala ba kayo sa sinabi ni Sara Duterte na mas masakit pa daw yung maiwanan ng girlfriend at boyfriend kaysa ma-impeach ng Kamara?
Oo. Oo nga, oo nga, naniniwala nga kami kasi nga yung impeachment ng House of Representatives sa kanya, null and void na yon.
Kung ako ang iyong
Samantala kung iniwan ka kagaya mo, iniwan ka ng pamilya mo, <laughs> hindi mo nakasama, mas masakit yun. Mas masakit na hindi ka malaya, mas masakit na andyan ka sa bundok, na dati ang nakasanayan mo, andun ka sa city. Hindi yun, nakatira ka sa magandang tahanan, kasama ang iyong mga mahal sa buhay. Tapos natutulog ka sa isang malambot na kama, aircon, na kwarto, at siyempre masarap ang pagkain. Diyan, nako, pinuputakti ka ng mga lamok, lahat ng mga insekto. O, di ba? Tapos hindi mo pa kasama ang pamilya mo. Mas masakit talaga yun. <laughs> Mas masakit, mas masakit kaysa i-impeach ka ng House of Representatives. O, di ba? Nakita mo si Sara, ayun. Nakangiti. Blooming pa. <laughs> Hindi kagaya mo, antok na antok. O, di ba? Ang aibag mo, nakapalibot na sa mata mo, ang aibag mo.
tatanungin, mga minamahal ko mga kababayan, bobo, siraulo, gago lang ang maniniwala dito kay Sara Bulate.
Oh, may ulap. <laughs>
Ha? Uulitin ko. Kung ako ang inyong tatanungin o hihingiin ninyo yung panig ko, kung ano aking masasabi dito, bobo, gago at
Wala, may ulap. Napapansin niyo mga kababayan? Napapansin niyo mga kababayan yung ano, yung may ulap <laughs> o baka may apoy, <laughs> may usok. Hala, para hindi ka, parang pinuputaktak ka na dyan ng lamok, hindi ako nagkamali. Maraming lamok dyan, ano? Nako.
siraulo lang ang maniniwala dito kay Sara Duterte sa kanyang sinabi. Sa nakikita ko, ito'y kanyang diskarte. Dalawang nakikita ko dito.
At talaga matalino yan.
Maaaring nagpapaawa effect siya para makuha niya yung simpatya ng taong bayan.
Hindi yan naging vice president kung hindi yan matalino. Anong simpatya?
Kunyari, kumbaga, isa din sa nakikita ko, parang inaasar niya ang Kamara. Ha? Inaasar niya ang Kamara. Kasi kung tutuusin, meron akong na ano doon na Napansin doon sa kanyang sinabi na ang bansa daw ito ay liligtas ng Diyos. No? So parang gusto niyang sabihin na ang bansang ito ay ililigtas ng Diyos sa kamay ng mga mambabatas. 'Di ba? Kaya nga pumalag yung mga mambabatas.
Oh, ito na naman, ito na naman, mag-reaction na naman tayo. Oh, nasaktan na naman itong si Epipanio Labrador sa sinabi ni pangalawang Pangulong <laughs> Sara Duterte na ililigtas ng Diyos ang bansang Pilipinas. English 'yon. Buti man nakaintindi ng English itong si Epipanio Labrador. Ang sabi ni Sara nang in-interview siya, "God saves the Philippines." <laughs> Ganon yon. So, nagagalit ka na naman. Bakit? Bakit? Bakit ka nagagalit? Gusto mo naman palabasin na ililigtas ng Diyos sa mga mambabatas? Naku, hindi. Mali ang pagkaintindi mo. Yung tinutukoy dyan ni Sara, yung mga nais na, yung mga ano, yung mga uhaw na uhaw sa kapangyarihan. Yung parang akala mo, ano, sabik na sabik na maging makapangyarihan. O, di ba? Gagawin ng lahat. Di ba? Nakakahalataan na gagawin ng lahat. Sadyang ipahamak ang kasama nila na wala namang masamang ginagawa para lang sa kapangyarihan. O, at sa pera. Ayan na. Nagkakahalataan na. Nako.
Parang sa sinasabi nito ni Sara Duterte, para bagang gusto niyang baliktarin na ang kanyang purpose o ang kanyang o ang tumong sa iyahang gisulti sa Bisaya pa, gusto niyang kunin yung simpatya ng taong bayan.
Ito na ako sa Epipanyo.
Gusto niyang kunin yung
Nako. Nako, sa totoo lang talagang ang dami-daming supporters ni Sara. Walang-wala ka dyan, Epipanio. Oh, di ba? Nakapikit ka na. Ang <laughs> ka-cute. Oh, di ba? Nauusokan ka siguro. <laughs> Nauusokan na ito si Epipanio, mga kababayan, nauusokan na. Si Epipanio, mga kababayan, nauusokan na sa gubat. Pinuputakti na ng mga insekto. Kawawa ka, malayo ka pa sa pamilya mo. Siyempre mga kababayan, hanggang dyan na lang muna. Wala namang kwenta itong pinagsasalita naman ni Epipanio. Good night na lang sa inyo. Walang kwenta.